Hello guys! Uh, i-update ko lang kayo pala sa ating, yung sa pag-brace ko kasi uh, pang one week ko na today sa uh, simula nung nalagay itong brace ko. So gusto ko lang i-share guys yung uh, experience ko after one week kung pagpapalagay ng itong uh, brace. Ano siya guys? Uh, unang-una, di ko kasi ito nag nagawa ng video nung nakaraan eh. Ngayon ko lang talaga ito nagawan kasi tapos sa sasakyan ko pa ito gagawa. <laughs> Hayaan nyo na guys, basta i-share ko lang sa inyo kasi super busy ko. Wala akong time mag-vlog sa bahay. So dito na lang muna habang pauwi kami, i-vlog ko. So yun na nga guys. Ano, yung unang-unang pagkalagay nito, January one. So kinabukas ay after ten hours pala, sumakit siya. Hindi naman siya as in yung sobrang sakit. Ano siya, yung uh, tolerable naman yung sakit niya. Pero okay na, nawala naman siya kinabukasan. So yung pagka kinabukasan niya, nafe-feel ko na yung mga, yung, alam niyo yung mga naka, ano, nakausli na mga, mga, yung parang bracket siya, ka, part siya ng bracket na nakausli. Masakit siya kasi sumasabit dito. So, after two days, nilagyan ko na siya ng wax kasi nag-start na akong uh, magkaroon ng singaw. Nag magkasingaw na ako. So, yun na. Awa naman, awa naman ng Diyos, nawala naman yung, hindi naman tumuloy-tuloy yung ano, tumutuloy-tuloy yung singaw ko, nawala siya. Ang problema ko guys, after four days, natanggal yung pinaka yan. Yan. Natanggal yung pinakadulo na bracket. Kumakain ako, feel ko parang may nahulog. Tapos nginuya ko, yun nga, bracket natanggal. So, sobrang takot ko. Tinanong ko yung ano, tinanong ko yung, tinanong ko yung dentist. Kung nag-message ako kasi may number ako nila. Tinanong ko yung dentist kung anong gagawin ko. Kasi, nga, natanggal yung ano ko, natanggal yung bracket ko. Nag-reply naman na, alam nyo ba guys, sobrang nagulat ako sa reply. Sabi, putulin ko lang daw ng nail cutter. So, na-shock ako, pwede ba yung nail cutter gamitin pamutol dito sa nakausli? Kasi may nakausli dyan na wire eh. Natanggal yung bracket, tapos yung wire niya naiwan, nakaano, tapos tumutusok-tusok dito sa ano ko. Tapos sabi la, putulin daw ng nail cutter. So sabi ko, ha, talaga? Sabi ko. Yun pala is nag-search ako, nagtanong-tanong ako. Tapos yung assistant ng dentist ko, tinanong ko rin kung anong gagawin. So yun, sabi nga niya, putulin lang daw ng nail cutter. Pero hindi ko agad siya ginawa guys, kasi nag-search, nag-search, nag-search ako. Tapos hanggang napunta ako sa isang dentist talaga na nag-explain siya. Kunwari, Kagaya ngayon pandemic, hindi or malayo yung dentist mo or hindi ka maka-access doon sa dental clinic nyo, pwede mo siyang putulin nga talaga ng nail cutter or nail clipper. Pero yung malinis naman pala guys, as in yung sobrang linis, sterilize nyo, initan nyo ng tubig, pakuluan nyo ng mainit na tubig, pwede nyo siyang putulin basta malinis na yung nail cutter o yung nail clipper. So yan, yun nga, nilinis ko yung nail cutter, pinakuluan ng tubig, pagkatapos pinutol dito sa, yan, pinutol ko. So hindi naman siya, okay lang naman na, sabi ni Doc, okay lang naman daw na hindi agad-agad pumunta doon sa clinic. Babalik naman yun siya kapag uh, next at uh, sa adju- first adjustment ko. Ang ano ko lang, uh, disadvantage lang guys, natanggalan ako ng bracket kasi yung dulo niya na ano, kahit naputol niya, sumasagi pa rin dito sa dito ko, masakit. Kaya ang nilalagyan ko na lang siya lagi ng wax. Nilalagyan ko siya lagi ng wax kasi masakit siya. So yun lang yung ano ko. Ngayon naman na, ano, isa pa pala guys, yung pagkain ko pala guys, hindi talaga ako as in makakagat, hindi pa ako makakagat. Ika one week ko na ngayon, hindi pa talaga ako makakagat ng matitigas. Nakakakain ako pero din, din, na, nginunguya ko na siya diretso, hindi talaga ako makakagat ng ano. So, yun lang. Yun lang yung update ko sa inyo ngayon guys. Yung naputol yung, yan. So, by the way pala guys, kung mapuput, matatanggalan kayo ng bracket, wag na, wag, wag nyo siyang galawin muna. Tapos, itago nyo pala yung bracket na natanggal kasi di ko sure, pero parang yun ata yung ibabalik nilalagay. Iwan ko lang din, pero kinip ko yung sa akin, tinago ko siya. So, sa susunod na ano, sa susunod na mga araw, mag-update, update ulit ako after one week, ganyan. Kung ano nang, kung pagkatapos siguro nito, mga ika two weeks ko, baka makakain na ako ng mga medyo matitigas. Pero hindi naman na talaga ako nagpo-force na kumain ng matitigas ngayon. So, pagpasensyahan nyo na guys kung ano, pagpasensyahan na kung sa sasakyan na lang ako nag-vlog kasi super busy ko talaga. Wala talaga akong time magawa ng ano, ng vlog. Isa pa, nag-online selling ako yan. Yung mga <laughs> pinamili namin, mga ano, namili kami galing. Tapos, sa sasakyan na lang ako nag-update nitong ano ko, nitong brace na ano, tanggal nga yung bracket ko. So, yan. Yan na lang, oh. Ang ginakadalo niya. Tapos, lagi nyo palang lagyan ng ano, yung, yung ano nyo guys, yung lips nyo ng lips. <laughs> Yung lips nyo ng ano, ng Vaseline or lip balm. Kasi nag-ano siya, nagka-crack, ewan ko ba. Tapos isa pa pala guys, isa nga siguro ka, bakit yun natanggal yung bracket ko. Kasi natutulog ako, napagisingan ko siya nung ano yung araw na yun eh.
Merkulis ata yun. Tapos, natulog ako nung gabi, nagising ako, ginaganon-ganon ko pala yung ngipin ko. Eh, itong dito ko, hindi talaga to pantay. Yung pag kumagat ako, yung ngipin ko naka, kalahati lang yung, yung nakakagat ng ngipin ko sa taas. Kalahati yung ngipin ko sa baba nakagat. Tapos, ang tendency talaga niya, yung bracket talaga yung natatamaan every time kumakain ako. So, yun nga siguro natanggal din siya. So, hanggang dito na lang guys. Sana nakatulong din ako sa inyo about sa ano, sana lang naman. <laughs> So, yun lang. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ulit, ulit. So, update ko na lang kayo guys. Yan, masakit tsaka hindi natanggal yung ano, kumain ako kanina. Natanggal yung wax na naman. Maglalagay ulit ako. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. At see you. At hanggang muli, hanggang sa muli. Magpapaalam and bye. God bless!